Kami ng puno po. Nagkaroon ng fractured yung likod, spinal cord ko po. Hindi ako makayuko. Tapos maka ano po, pag nakatayo po matagal, nangangawit.
Ngayon masakit.
Opo. Ito po, may bukol siya eh.
Masakit ngayon.
Sa likod.
Sino ka?
Umano yung bukol, pumutol yung buto.
Parang kumuha po.
Putol sila ng puno. Apo, ito yung inano ko, yung pamangkin ko.
Nalaglag po kami sa puno.
Yung daliri niya, tinanggal ko yung ano.
Sige, upo ka na.
Pero yung sa likod, hindi ko kaya.
Ito, titingnan natin kung gagaling ka ha. Kasi, iba yung sakit mo na. Pag hindi pumasok, iyan naman yung likod mo kung i-ganito mo. Pag hindi pumasok ka. Kasi nakita ko, nakatira sa puno eh.
Nagputol po kami ng puno, tanghaling tapat.
Tanghal tapat, kaya pala.
Opo, alas 2.
Inano sila, hinila sila ng puno.
Subukan mo mamaya.
Hello.
Kaliwa po. Ay, kanan po.
Kaliwa. Hindi. Tingnan ko may sakit sa papa.
Okay na. Mariano.
Sige.
O yan.
Wala. Aray! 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 Ah! Aray! Sana makapasok. Kung hindi man, alisin pa rin natin na. Ilang buwan na yan? Magpa 5 months na po. 5 months. Ah! Saint Verbum Caropactum is Visibilum Process Genemex Nasilas Lebranos Luster.
Ah!
In nomine Patris Spiritus Sancti. Amen. Kung sino mang gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pactum Pigabit Picatum. Puh!
Ah!
Ah!
Pwede ka ba makausap? Ha? Pwede ka makausap?
Ah!
Aalisin mo nilagay mo rito? Aalisin mo? Ha? Aalisin mo? Saan ka ba nakatira? Ha? Sabihin mo na, parang hindi ka mahirapan. Liwanag, dilim. Liwanag, dilim. Ha? Liwanag, dilim. Sabihin mo na sa akin. Ha?
Ah!
Liwanag, dilim. Ha? O sige, kung ano yung masakit sa likod nito, alisin mo. Ngayon na. Gamitin mo ng dalawang kamay mo. Ngayon na.
Aray, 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 aray.
Sige, sige. Alisin mo, alisin mo. Ganti mo, ganti mo.
Tapon mo.
Ano to, dalawang kapre.
Ah!
Sige.
Aray!
Alisin mo, tapon mo.
Pamangkin mo?
Anak ko po yan.
Okay. Sige, sige, sige pa, sige pa.
Ah!
Sige na. Tanggalin mo lahat.
Sige pa, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Para gumaling ito. 5 buwan na palang ano yan, ganito.
Opo.
Aray!
Sige pa. Sige pa. Sige pa.
Ah!
Sige pa, sige pa.
Aray!
Alisin mo, alisin mo, alisin mo. Kung ayaw mo makipag-usap sa akin, alisin mo yan. Sige pa. Sige pa, may nakikita pa ako.
Ah!
Tanggalin mo lahat.
Sige pa. O, mula ulo ulit, pababa.
Ah! Aray!
Sige pa, sige pa.
Ay, oh.
Matindi pala yung pagkabagsak nito eh.
Dalawa sila.
Dalawa?
Malaglag.
Ito lang yung may tama.
Aray!
Dalawa, pareho silang dalawa.
Aray! Ah!
Sige pa, sige pa, sige pa. Kunti na lang. Meron na to.
Okay.
Ah!
Sige pa.
Aray!
Sige pa, sige pa. Hindi ako natatakot sa'yo.
Ah!
Kahit puntahan mo pa ako sa bahay mamaya.
Aray!
Ah! Aray! Aray, aray, aray! Aray, aray, aray ko.
Sige pa. Sige pa, meron pa.
Ah.
Classmate, yung hindi na nakatutok ko. Oh. Diba lahat? Sige pa! Puh!
Ah! Aray! Ah!
Hindi na lang. Puh!
Ah!
Sige pa! Likod ulit. Likod, likod, likod. Likod, likod, yung likod. Sige. Tanggalin mo. Kunti-kunti na lang. O, last na, last na. Sige pa, last na. Kunti na lang nakikita ko.
Ah! Aray ko. Ah!
Sandal. Panginoon, humingi ako ng basbas sa iyo upang gumaling ang taong ito. Tinatawag ko ang Diyos sa pupugot ng ulo upang gumaling ang taong ito at mapatay ko ang gumambala sa taong ito. Jesus na natin Dayos, Salveratis, Akmek, Atal.
Ah! Ah! Ah!
Puh! Kaya dali. Wala mga ba kanina? Kaya,
Pantay.
lundag ka nga.
Dagdagan mo na. Dagdagan na ako. Okay, sige na. Yuko po sa ano.
Sige.
Medyo okay po. Dati hindi ko po kaya yung ko eh.
Salamat.
Umokay na.
Oo po.
Amen.
Amen.
Palakpakan natin, Panginoon.
Salamat ka.
Ano, wala.
Nawala. Pasalamat ka sa Panginoon, ha.
Salamat ka. Parating nagdadasal ha. Nahirapan po kasi siyang yumuko eh.
Mm.